Okay, so hey guys, what's up? And welcome back here on my YouTube channel. So this night, hindi ko alam <laughs> kung ano ba to sa inyo, araw o gabi, ganyan. So meron tayong katanungan kasi alam ko may mga nag-comment din ito doon sa mga last video ko, sa mga dati ko pang mga video. So marami akong mga nabasa doon pagdating sa mga <laughs> pagsasalsal, ayan. So yung ba ay masama or hindi, ayan. So ngayon syempre guys, ang episode na to is sabihin natin, itanong natin kay hashtag itanong natin kay Google. Ayan. So marami talagang mga kabataan na nagtatanong yan kasi normal talaga yan sa isang kabataan o sa isang lalaki na gumagawa ng ganyan. So dahil marami nagtatanong, napaisip ako at naisipan kong gawing content ang question na yon. So ngayon, para malinawan kayo doon sa mga tanong ninyo kung ang pag-jerjer ba ay nakakapayat, meron akong isang article, isang site na pinuntahan dito sa Google para hanapin, linawin kung talaga bang totoong nakakabawas or nakakabawas sa atin or yung sabihin natin na nakakasama or nakakapayat ba. Okay, so dito sa isang article na napuntahan ko, no, dito sa Philstar Global, isang site pa to guys, isang site. So meron isang doktor dito, wag na natin sabihin kung sino yung doktor, no. So medyo matagal na yung ano na to, komento dito. Kasi 2009 pa, no. So ang sabi dito, Doc, masama ba ang yun na nga, alam niyo na yun sa mga kalalakihan. So ang sabi niya, araw-araw daw kasi na ginagawa niya yung bagay na yun. So, ang tanong, masama ba ito sa aking kalusugan? Ayan, so hindi po tayo doktor. So dahil nga hindi rin natin alam kung ano ba talaga yung totoo, yung tama at hindi. So syempre, nagre-research tayo para mas maliwanag sa atin, para hindi tayo maguluhan. Okay, sabi ng isang doktor, ayan, ayon kay blank, ayan, doktor yon, isang urologist, walang masama sa pagbabati. Ayan. Wala namang peligro ito sa katawan at hindi rin ito matuturing na sabi natin sexual perversion. Ayan. So, ngunit kailangan nating alalahanin na pwedeng magkaroon ng psychological na problema ang isang taong mahilig Magsalsal. <laughs> Guys. Ayan, psychological. Kasi nga, pag sinabi mo psychological, baka kasi araw-arawin na, madalas na, ganyan. So, yun yung isa sa mga nangyayaring hindi maganda. Nagkakaroon ka ng psychological problem. Ayan, sabi nung doktor, ayan, baka puro pansarili na lang ang kanyang iniisip at hindi na makaunawa sa tunay na pagmamahal. Ayan. So meaning, hindi talaga, hindi siya nakakasama, hindi siya nakakasama kung marunong kang sabihin natin, magdala. Ayan, basta hindi siya yung, syempre, sabi nga, pag masama kung sobra-sobra at hindi naman masama kung paminsan-minsan lang. Ayan, so yun. No, sana naintindihan nyo, no? Para mas malinaw sa lahat ng mga kalalakihan, hindi po yun masama. Huwag lang palagi, huwag madalas, kundi paminsan-minsan <laughs> lang. Ayun, so, ayan, sana sagot ko na yung mga question nyo dyan, guys, no? So, thank you for watching this video.